Parik nga pala.
Yeah. Ay, kanami.
Kitang-kita ang isda.
You can do it. <laughs> Yan.
Tayo. Safety first.
Oo naman.
Ay, may hagdanan na talaga. Ay, oo. Ginawan talaga siya. Dati pala wala ito, no?
Okay.
Bago pa ang kahoy, oh.
Bago lang to, bago lang to.
Ang kahoy bago pa.
Oo. Kaganda.
Wow. Wow. Tangina.
I see it now.
Wow. Ganda nga.
Welcome to Dinagat Islands.
Ganda nga dito.
Such a lovely place.
Dati dyan lang kami ang nakatayo.
See? Did you see that? Ay, alis na sila.
Bye! O, diba? Siya lang mag-isa doon, oh.
Di dalawa sila, tatlo sila, ma'am.
Ah, isang ano sila.
Nagsabay sila, nagsabay.
Yan na sila.